Hello guys, this is me. My name is Aubrey Guts and welcome to my vlog. So today is nakadto ko sa plaza sa, ay, the Hello, hello, this is me. My name is Aubrey Guts. So, ara na ko sa plaza kag nag-video ko sa mga nag, ano bala, nagsalalaot sa MassKara. So, nakita ko mga classmate ko, si Blair, shout out sa imo, kag si Russell, nga nag-intra man sa MassKara. Tapos, damo-damo kagina tawo, kag may tupad pa ko da gani nga lima sila ka, ano, lima sila ka nga Hapones. Kay abi ko gani gina, na nga sa likod ko na, abi ko gani, ano sila, nang Korean, Japanese sila, kay ang ila nga panghambalanon nila bala kay daw iya ka Japan. Oo, daw iya ka Japanese, ah. Tapos, nang damo-damo nga mga tawo, pero wala man ko to maayo gapangdinas-ok, kay ara man ko sa una, sa lapit ka mga MassKara dancers. So, way na ko kabalo kung ano ni sila nga mga barangay, kay hindi ko maayo makita ang ila nga tarpaulin. Biskan ara na ko sa una, pero wala ko nakita ang tarpaulin nila kung ano ni sila nga barangay. Pero ka-aesthetic sa ila nga costume. Super colorful kag nami lang gid. Galing kay way sila maayo gasaot sa plaza kay kuno sa paglaom lang sila ma-dance-dance. So, amo na eh. Kag nami lang gid siya. Super aesthetic lang gid sang ila nga costume. So, nagsulod ko gali sa may Plaza Mart kay kadamo gid sa mga tawo kag hindi ko maayo kaagi to. Tapos, sa nakagwa na ko sa Plaza Mart, nagkadto ko dayon sa may, sa event na, sa, ano, sa may lapit, diba, sa Bongbong's na. Na, nagatukar-tukar ang Plaza, ano? Plaza Paloza. Plaza Paloza, grabe sa pangalan sa ila nga ano ba, nga event ba? Plaza sa Plaza, ambot. Tapos, nang namit na ila mga pagkaon, galing mahal, hindi ko kamayo kabakal. Tapos, makadto da sa may Bongbong's kay mabakal ko tani isang ano. Kita to guys ang piyaya, kay ang piyaya ang the most nga popular.
Nga food sa Bacolod City. So, amo na, may gabaligya sila tanghulo, tapos ang mga drinks, kag ari gali ang Bongbong's Piyaya Fiesta 2024. So, ginaluto pa sang lalaki ang piyaya kay naubos kagina. So, ayan, super aesthetic piyaya. Kag nagsulod ko danay sa katedral kay mangamuyo ko danay. Ti pagkasulod ko sa katedral, nakita ko pang tiya ko. Nablos ni nanay. Tapos, amo na eh, naglagaw kami sa SM kag nakita kami sa artista di sa stage ni, no, kagwapo man sila. Pero hindi ko sila kilala na, ambot. Tapos, nang nagkaon ko sa may, ano, food choices, kag ginbaklan pa ko ni tita sang design nga MASSKARA, kag manugpuli na kami, nagsakay na kami sa motor jeep, kag super gaw-gawon sang speaker. Do maguba man ang salakyan ni sa kagdalungan namon sa speaker. Pero nasadyahan man ko subong nga inadlaw. Galing kay bitin na ang vlog ko kay nag-full ang storage ko. Tapos na, nagpuli na ko, ara na ko, lapit ako sa balay. So,